Sa syudad ng mga tiktik o Paniki Island. Si Sultan Pula ay naimbita sa isang grupo ng mga bangkilan na umatin sa kanilang pista sapagkat napakasaya roon. Si Sultan Pula ay nag-invite sa kanya ang kanyang kaibigan na isang grupo ng bangkilan sapagkat may planong ito na siya ay kakainin o gawing pista sa handaan. Si Pulahan na Ando Pula na sinasabi ay tatlong araw at tatlong gabi siya ay naglalakad hanggang marating niya ang lugar ng Paniki Island o Tiktik na lugar. At ang mga tao na naroroon sa lugar na yaon ay sobrang saya, sobrang tuwa at sobrang galak. At siya'y tinanggap ng maayos at mabait ang mga tao sa kanya at super bait ang mga tao na tumanggap sa kanya doon. At siya'y na-welcome ng lahat ng mga tao at ipinasyal siya sa paikot sa mga bahay na roon sa nayon na yaon, sa mga kaibigan, kakilala. At ang lahat ng mga tao ay tinitingnan siya hanggang ulo hanggang paa, sapagkat ang mga tao doon ay napakasaya at napakabait ang mga tao doon sa pagtanggap sa kanya. Sinabi ng kanyang kaibigan na mamayang hating gabi ang selebrasyon ng pesta. Kinahaponan, mga six P M, ay nakarinig ngayon si Pulahan ng tunog ng tambol at trompita. At sinabi ni Pulahan sa kanyang kaibigan, ano yung naririnig ko na tambol at trompita? Sumagot naman ang kanyang kaibigan na sinabi na malapit na ang pesta, ilang oras na lang, mag-alas dose ng gabi, at yaon ay ang kabilugan ng buwan. At may naririnig siya ng mga kasiyahan at malayo doon, doon yaon sa mga kakahuyan, at doon nag-celebrate na ang mga grupo ng aswang na bangkilan. Si Ando Pulahan ay natulog na sapagkat siya'y puyat at pagod na pagod sa kanyang pag-iikot doon sa baryo Paniki Island, sapagkat sa pag-iikot niya ay siya'y napagod at nakatulog na siya. Sa kanyang pagtulog ay nakarinig siya ng mga katuwaan, kasiyahan sa labas ng bahay nila. At doon ay nagsisigaw ang mga tao sapagkat malapit na ang pesta ni Santo Ambo.
Malapit ng hating gabi ay siya'y nagising at sumilip na lang siya sa kwarto niya sapagkat ang kwarto niya ay gawa sa pawid, butas-butas. At nakita niya isang grupo doon sa loob ng kanyang kubo ng bahay niya ay nagluluto sila ng malaking kawa at nagpapakulo. Malapit na ang alas dose ng gabi, ang kabilugan ng buwan. At nakita ni Ando Pulahan na ang mga yaon ay lumabas ang mangipin at parang nag-anyong baboy ang mga yaon. At nakita niya suminyas ang isang samahan nila na siya'y kukunin na doon sa kwarto. Isa sa grupo ng bangkilan ay nakita ni Ando Pulahan na kumuha ng isang gulok. Ang gulok na yaon ay napakalaki gulok na yaon, na ang itsura na yaon ay pangkuwit o pangkawit ng mga halamanan o puno ng kahoy, napakatalas. Yaon ay pangputol ng liig. At siya'y gumapang sa ilalim ng higaan. At yaon binutas niya ang dingding sapagkat ang dingding niyaon ay gawa sa pawid. At siya'y tumakbo ng mabilis ng pagtakbo. Ang tanging iniisip lang niya ay makatakas si Ando Pulahan. Niisip niya na hindi na siya humihinga sa pagtakbo upang makalayo lang naman sa grupo ng mga bangkilan. At siya'y sinundan at, at mayroon siyang narinig sa likod, niyapak. Niyapak ng parang aswang at parang may tunog ng pakpak. Si Ando Pulahan ay hinabol ng mga aswang. Maraming grupo ng mga aswang na humabol sa kanya sapagkat magmalapit na ang alas dose ng gabi upang siya'y gawing pulutan ng mga bangkilan. Sa pagtakbo niya ay tumambad sa kanya ang napakalaking baboy, napakalaking napakalaki na baboy. At yaon ay hindi siya makadiretso sapagkat nakaharang yaon sa kanyang harapan. At nakita niya ang baboy ay mahaba ang balahibo yaon at parang mukhang baboy ramo. Mahaba ang mga pangil at matatalas ang ngipin at mahaba ang mga ngipin yaon. At nakatingin siya sa kanya kay Pulahan. Ay masama ang tingin ng baboy niyaon at pulang-pulang mata sa sobrang galit ng baboy. Parang naisip ng baboy na yaon na nilalang na bakit ka tumakas?
sapagkat gutom na gutom na kami, ang sabi ng baboy niyaon. Sapagkat si Pulahan ay mayroong baril at dati siyang sultan na nagretiro na. Ang revolver gun ay binaril niya doon sa nilalang na yaon na malaking baboy. Sa pagbaril niya doon, tinamaan niya ng sunod-sunod ang baboy niyaon. At ang baboy ay yaon niyaon, baboy niyaon, ay napakalaki at parang napakatapang din yaon. At yaon ay may suot ng sunglass ang mata ng baboy, sapagkat kanina ay walang suot ng sunglass. Ang baboy niyaon ay nagsuot ng sunglass. At ngayon, ang baboy na nakasanglas, na baboy ramo, ay sunod-sunod niyang pinatukan ng baril. Hindi man lang ito tinabla ng revolver gun na baril niya on. Kaya ginamitan siya niya ng shotgun na baril ang baboy. Ang shotgun na baril, napakalaki ang bala niya on. At binaril niya ang baboy na nakasanglas. Nakasuot ng sunglass ang baboy. Isang baril lang, patay agad yung baboy na yaon. At ang baboy umiyak, napakalakas, at naririnig doon sa lugar ng Paniki Island. At napatay ni Ando Pulahan o Dato Sultan na Pulahan ay napatay niya ang baboy na bangkilan. Si Ando Pulahan ay tumakbo hanggang umabot sa ng bukang liwayway at biglang may tumambad sa kanyang harapan na isang lalaki. At tinanong siya kung saan siya galing. At sinabi niya na huwag kang pumunta doon sapagkat yaon ay grupo ng mga bangkilan, sapagkat ako ay isang grupo din ng bangkilan ng dati. Sa ngayon ay tumiwalag na ako at umalis doon. At ako ay hindi na ako isang bangkilan. Simula noon ay hindi na ako pumunta doon sa grupo na yon. At nabalitaan ko na namatay na yung pinakagrupo ng mga bangkilan. Ang binaril ko ay founder pala ng bangkilan. Nabalitaan ko lang na namatay na ang kanilang leader ng bangkilan.
Ang hindi ko lang alam pala, yaong leader niya yaon ay yaong binaril ko ng baboy na yaon na nakasanglas na baboy na mukhang gaya ng sa baboy ramo. Napakalaki, mabalahibo, at mahaba ang pangil, at matalas ang ngipin. Yaon pala ang pinaka-leader ng mga bangkilan. At yaon ay napatay ko. At nabalitaan ko na rin na sobrang galit ang mga bangkilan sa akin, sapagkat ang mga leader nila yaon na napatay ko, ang leader nila. At nagdesisyon ako na pumunta ako ng Manila upang hindi ako masundan ng mga grupo ng mga bangkilan, sapagkat sa Manila ay syudad ng mga maraming tao at hindi siya pwede dito sa Manila sapagkat maraming tao dito, lalong-lalo na sa mga mall, ay hindi siya magiging baboy.